Kinukwento mo ba sa iba ang problema niyong mag-asawa? Maraming tatamaan, umilag na lang. Seryoso. Tama, maraming tatamaan. Dahil ang karamihan ay guilty. Guilty in the sense of maraming opinyon ang kinukuha mo para sa problema mo. Diyan minsan nagkakaroon o nagsisimula ang mga grabeng problema ng mag-asawa. Yung mga payo-payo na yan ng mga taong nasa paligid mo. Hindi lahat, pero meron. Merong mga taong mas gustong mas grabe ang nangyayari sa inyo. Para bang gusto niya na magkaaway kayo. Kasi para sa kanya, juicy ang mga kwento kapag may mga paganito nang nangyayari. Ang problema, kapag inumpisahan mo sa kanyang, "May problema ako, sa'yo ko lang sasabihin ha, walang lalabas ha." Sa mga bilin na ganito nag-uumpisa ang malaking problema. Minsan, dagdag problema. At ang pinakamalaking problema pa, naghahanap ka lang ng kakampi dahil totoo naman, hindi naman buong kwentong ibibigay mo, yung side mo lang, yung version mo lang. Kaya ang simple sanang awayan, ngayon may kampihan na. Oo naman, kakampihan ka ng kakwentuhan mo. Yun naman kasi talaga ang purpose mo in the first place, tama? Tama ako o tama ako? At syempre, para magkwento ka pa ng magkwento, kakampihan ka niyan. Sasabihin niyan na ikaw dapat ang lumalaban. Ikaw dapat ang ipinaglalaban. Isa pa, isa pa sa delikadong pagkukwento sa iba. Baka hindi mo mamalayan, iba na ang tingin ng mga tao sa paligid. Baka nga, madala pa yan online. Pag-uusapan ka ng mga tao nang hindi mo namamalayan. Ultimo ang mga details na pinakatago-tago mo, lalabas at magugulat ka na lang na alam na ng bayan. Yan. Yan ang problema kung magkukwento ka sa iba. Well, hindi naman lagi, pero kadalasan ganyan ang kauuwian niyan. Kaya mag-ingat sa mga taong kinukwentuhan. O kaya, huwag nang ikwento, pag-usapan nyo na lang. Tandaan, kapag siniraan mo ang asawa mo sa ibang tao, parang sinisira mo na rin ang sarili mo. Di ba ang sabi, "You're no longer two, but one. One person, one body," ika nga. Wala naman sigurong tao na sisiraan ang sarili niya. Di ba? Kapag may problema, the best way is pag-usapan at ipagdasal. Sa Diyos ka mag-open up, sa Diyos ka humingi ng guidance. Sabi nga sa Romans 12:10, "Be devoted to one another in love. Honor one another above yourselves."